Good morning, mga idol. Maayong buntag kanatong tanan. So di ataron, mga idol, sa akong tinanom nga batong, mga idol. Yung tawagin sa iba, sitaw. Ito. Malalaki na, mga idol. Malapit na ma gulay na to. Tingnan nyo, mga idol. Ito. Laki-laki na. Ito. Kinakagat ng insekto ang langgam. Yung tawag sa Tagalog, langgam. Yung sa Bisaya, ano, yung almigas. Ito. Marami na silang ano, mga idol. Marami na silang bunga. Balang araw malapit na tayo maka ano nito, makagulay sa susunod na linggo or sa limang araw, panglimang araw, pwede na to gulayin, adobohin. Ito. Yan. Marami na sila. Dito naman tayo sa ano, mga idol, sa kabila. Dito dun sa ano, likuran kong banda. Puntahan natin doon. Tara. Mao na akong upo, mga idol. Wa motubo. Ito yung upo ko, idol, oh. Nalagyan ko ng kunti. Ito pa, oh. Ano, liit pa, idol, namulaklak na. Yan, oh. Namumulaklak na siya. Ito yung ampalaya ko. Oh. Gumagapang na, umakyat sa taas, oh. May ano na siya, may maliit na siya na bunga. Ito, oh. Gumagapang na. Malapit na ito mamunga ng marami, mga idol. Kasi umakyat na siya, oh. Gumagapang na siya sa taas ng balayan.
Tingnan natin dito. Oh, mayroon na siyang ano, maliliit na ano, bunga. Yun doon, hindi pa tumubo. Dito. Hanggang dito lang mga idol. Dito naman tayo sa ano idol. Sa tinanim ko naman ng kamote. Tingnan naman natin dito. Ito, gumagapang na sila mga idol oh. Yan. Gumagapang na yung mga talbos ng kamote ko. Tingnan nyo mga idol oh. Malapit na siyang mangunod. Malapit na to magkaroon ng laman. 2 bulan na lang ang hintayin natin ito bago to kukuhaan natin ng laman sa kanyang mga ugat-ugat dito sa ilalim ba. Yung mga ugat-ugat dito pag umabot na ng anong araw, mga isa o dalawang buwan, magkaroon na yan ng laman yung ano niya, yung ugat ba, yung ganito oh. Ito, yung ganito niya, lalaki ito pag habang tumatagal, patuloy siyang lumalaki. Ito. Hindi naman to gaano nga kalakihan yung tinanim ko. Pang ano lang ba? Pang konsumo lang, konsumo kung tawagin sa amin. Hindi pa natapos ang hagpat-hagpat ko ng ano, damo. Hindi kasi ito na dala sa medisina, yung ini-spray kong medisina hindi na dala, kaya mayroon pang konti na damo nga hahagpatin ko. Yan.
Baka mamaya to ituloy ko to yung mamaya pag ano ng damo. Linis. May mais din ako nga pangsimilya. Ito yung mais kong pangsimilya mga idol. Yan. At saka mayroon pa tayong niyog mga idol. May na lang na pagtiyagaan natin pag palang araw, pag namumunga yan. Makakain tayo ng buko. Ito yung kasama ng mga mais ko doon. Yan. Hindi sila tumutubo mga idol kay iwan ko sa kanila, hindi sila tumutubo. Yan. Ito yung kapaligiran mga idol. Oh. Tingnan nyo mga idol. Bagong sikat ng araw mga idol. Oh. Yan. Parang may ano sila idol, parang may usok-usok, umuusok. Yung tawag yan sa amin mga idol, yung umuusok mga idol, gabon. Iwan ko lang sa inyo kung anong tawag dyan. Basta sa amin dito, gabon. Hanggang dito lang po mga idol, kay pupunta muna ako sa bahay, kay uwi muna ako kasi ano, nanggot na po ako. Akyat naman ako ng niyog ngayon. Bago ko akyat ng niyog, pakain muna ako sa alaga kong baboy. Pagkatapos ko pakain ng alaga ng baboy, pakain sa mga alagang manok. At saka kukuha na ako ng coconut tube sa taas ng niyog. Bye bye mga idol. Amping mo kanunay. God bless.